Nag-iisa na lang itong si Mang Rogelio na nakatira sa kanyang pinaghirapang itayong tahanan dahil simula nang mawala ang kanyang asawa at dalawang mga anak, sanhi ng isang di inaasahang aksidente sa kalsada dahil sa merong isang taong hindi naging maingat sa kanyang pagmamaneho at nagresulta ngayon sa agarang pagpanaw ng asawa at anak nitong si Mang Rogelio. Dahil sa biglaang pangyayaring yon sa buhay nitong si Rogelio, kung kaya't nagdesisyon na lang itong huwag nang lisanin ang bahay na nito at doon na igugol ang nalalabing mga araw niya sa mundong ibabaw. At dahil sa iyo na lang ang kahuli-hulihang alaala na naiwan sa kanya ng kanyang asawa at mga anak, ginawang mamuhay nitong si Mang Rogelio na nakabukod sa mga taong nakapalibot sa kanya at hindi na niya ang mga ito sinusubukang kausapin pa ni magpakita sa kanila ay hindi na rin ito ginagawa. Binubuhay ni Mang Rogelio ang kanyang sarili sa mga sandaling yon sa pamamagitan ng panglilimos sa karatig bayan. Dahil doon ay wala masyadong nakakakilala sa kanya para siya'y gambalain. Sa nangyari nga dito kay Mang Rogelio at sa pinagdaanan nitong malagim na pagsubok sa buhay, ay maraming naawa sa kanya at palihim na nagpakita ng simpatiya dito sa kanya. At dahil sa ayaw nga ni Mang Rogelio na mayroong taong gumagambala sa kanya, kung kaya't gumagawa na lang ng paraan ang mga ito na tulungan siya sa ibang paraan. At ang kanilang ang ginagawa sa tuwing lilisanin ni Mang Rogelio pansamantala ang kanyang tahanan para mamalimos, ay doon naman nila tinatiming napuntahan yung bahay ni Mang Rogelio at doon sa itaas ng pintuan ay kanilang iiwan na lang ang pagkain na para kay Mang Rogelio at sa aso nito. Ganun at ganun lang, palagi ang ginagawa ng mga taong nakakakilala kay Mang Rogelio para kahit papaano ay makatulong ang mga ito sa dati nilang kapitbahay at kaibigan. At sa tuwing dumadating na nga ng bahay niya itong si Mang Rogelio, ay napapatitig ito sa palibot kapag kanya nang masisilayan yung pagkaing nakasabit sa itaas ng kanyang pintuan at agad naman niya itong kukunin para kainin. Ganun lang sa araw-araw ang naging buhay nitong si Mang Rogelio. Hindi na nga siya iba kung ituring sa mga taong wala sa sarili na nasa lansangan, na lumiliwaliw at wala sa sariling palakad-lakad.
Merong isang alagang aso itong si Mang Rogelio na kung saan ay pinakamamahal na alaga ng kanyang yumaong panganay na anak na si Regine, yung aso na iyon. Naging loyal dito kay Mang Rogelio itong kanyang aso at hinding-hindi ito nawala sa kanyang tabi sa hirap man o sa ginhawa. Ito pa nga minsan ang umaakay dito kay Mang Rogelio sa tuwing papauwi na ito sa kanyang bahay, sa tuwing susumpungin ito ng sakit ng kanyang kasu-kasuan at paa. Sanhi ng isang araw na nasa labas, nababad sa tirik na araw. Batay iyon sa mga nakikita ng mga taong pumapalibot dito kay Mang Rogelio. Sa araw-araw na ginagawa nga nitong si Mang Rogelio at sa pinili nitong landas, ay nasanay na lang ang mga dating kakilala nito at iginalang na lang nila ang kanyang desisyon at hinayaan ito sa kanyang tinahak na landas. Ngunit isang araw, sa isang umaga, ginulat na lang nitong aso ang mga taong nasa palibot nang bigla na lang itong nasa labas na hindi naman iyon normal na ginagawa ng asong yon. At walang tigil ito sa kanyang kakatahol na parang humihingi ng tulong. Sa takot nga lang ng iba ay nagdadalawang isip ang mga itong lapitan at tulungan yung aso. Mabuti na lang at merong napadaang isang lalaki na hindi nagdalawang isip na lapitan yung aso nitong si Mang Rogelio para alamin kung anong problema dito. Sa huli nga'y napag-alaman ng mga taong umuusisa na isa pala itong pulis na hindi naka-uniforme at may angkop na kaalaman sa pag-aasikaso at pag-iintindi sa ugali ng isang aso. Habang hawak-hawak nga ng lalaking pulis yung aso, ay bigla itong nagpumiglas at bigla na lang tumakbo itong aso papunta ng gate ng bahay ni Mang Rogelio. Napawang nagpapahiwatig na samahan siya nitong lalaking pulis. Naintindihan ng pulis ang gustong iparating sa kanya nitong aso, kung kaya't ginawa naman nitong lalaking pulis na sundan itong aso sa kung saan ito pupunta. Nangyari ngang kinutuban ng hindi maganda itong lalaking pulis, kung kaya't ginawa na nitong pasukin ng dahan-dahan yung bahay. Ngunit hindi ito naging kampante, kung kaya't ginawa na nitong ilabas yung kanyang dala-dalang baril. At hawak-hawak niya itong kanyang baril habang marahang naglalakad papasok ng bahay.
At patuloy na sinusundan yung aso kung saan saan ito inaakay. Hanggang sa dinala itong pulis ng aso sa isang kwarto na nakatiwangwang na bukas yung pintuan at nakabukas din yung ilaw. Sa naabutan nga nitong pulis ay lumakas ang kutob dito na mayroong masamang nangyari sa may-ari ng tahanan. At hindi rin niya winala sa kanyang isipan na baka andun pa sa loob ng bahay yung masasamang tao na nanloob. Kung pinasok nga ng masasamang loob yung bahay na iyon. Kung kaya't marahang nagmasid yung lalaking pulis sa sandaling yon hanggang sa kanya nangang natagpuan doon sa kanyang higaan na nakahandusay ang katawan nitong si Mang Rogelio na wala ng buhay. Nakalaunan nga'y ang lumabas naman sa resulta ng mediko-legal ay ang sanhi ng kanyang kamatayan ay dahil sa atake sa puso. Simula nga sa araw na yon, nang nawala ang amo nitong mabait na aso, ay mag-isa na itong nanirahan sa tahanan ni Mang Rogelio at hindi nito nilisan ang bahay ng kanyang mahal na mahal na amo. Minsan ay aalis lang itong aso para maghanap ng kanyang makakain para sa araw na yon at para mabuhay at babalik naman muli kinahapunan. Madami namang naawa sa aso dahil sa kanyang katapatan at pagmamahal sa kanyang namayapang amo. Kung kaya't madami ang nadurog ang mga puso sa ginawa ng aso na iyon at nabigay ng makakain dito sa aso. Meron pa ngang ginawa na nilang sustentuhan yung pang-araw-araw na pagkain ng aso at ginawa nilang araw-araw na dalhan ng pagkain yung aso at iniiwan na lang ng mga ito sa tapat ng pintuan ng bahay. Pansin naman ng mga tao ang pasasalamat ng asong yon sa tuwing kanya nang lalapitan at kukunin gamit ang kanyang bunganga yung pagkaing inilapag ng mga taong may mabubuting puso doon sa pinto ng bahay. Dahil nga sa kabutihan ng mga tao ay nasustini ng aso ang kanyang mag-isang pamumuhay sa naiwang bahay ng kanyang among si Rogelio. Sa mga araw na dumaan nga'y madaming mga kwentong nabuo patungkol sa abandonadong bahay nitong si Mang Rogelio. Pinagkakalat pa nga ng ibang tao na isa itong haunted house dahil sa minsan ay may nakikita silang ilaw at naririnig na mga tugtog sa loob ng bahay. At kung minsan naman ay mayroong anino ng isang taong naglalakad sa loob na maaaninag sa may bintana ng bahay. Kwento-kwento na nga sa paligid na binabantayan ang abandonadong bahay na iyon ng kaluluwa nitong si Mang Rogelio. Kung kaya't madami ang natakot na dumaan sa kalye kung saan makikita ang abandonadong bahay na iyon.
Sa takot na baka sila ang pagbuntungan ng galit ng di mamayapang kaluluwa ni Mang Rogelio. Dumagdag pang merong mga taong nagsasabing sila man rin ay kinilabutan sa kanilang napagdaanan sa pagdaan lang sa kalye kung saan makikita ang bahay na iyon. Sa mga araw pang lumipas ay naging laman ng usap-usapan sa lugar ang kababalaghang nangyayari sa abandonadong bahay na iyon at wala nang ni isang nagtangka pang pumasok doon para alamin ang katotohanan patungkol sa misteryong nagbabalot sa lumang bahay ng yumaong si Mang Rogelio. Kahit nga ang mga mamimili ng lupa ay natakot na din na tangkaing bilhin yung bahay dahil sa naririnig nilang negatibo at masasamang kwento. Hanggang isang gabi, nagulantang ang mga tao na mga nakatira doon sa palibot ng abandonadong bahay nang bigla na lang walang tigil na nagtatatahol yung aso nitong si Mang Rogelio doon sa labas ng gate ng bahay. At dahil sa wala itong tigil sa kanyang katatahol, kung kaya't imbis na takot ang madama ng mga tao doon, ay naisip nilang merong kakaiba na nangyayari doon sa loob ng abandonadong bahay. Kung kaya't merong isang taong nag-report sa pulis sa nangyayari doon sa kanilang lugar at ginawa nitong ilahad ang lahat ng kanyang nakita at narinig. Agad namang rumesponde itong mga pulis sa lugar kung saan ito ngang aso ay kanilang naabutan na nakaupo sa labas ng gate at patuloy pa rin sa kanyang kakatahol. Mabuti na lang na yung isa sa mga pulis na rumisponde ay yung pulis din na rumisponde noong nalaman na inatake pala sa puso itong si Mang Rogelio. Agad itong napansin ng aso at nakilala at namukhaan siya nito. Kung kaya't agad na lumapit sa kanya yung aso na parang nagmamakaawa na siya'y muling tulungan. Hinawakan naman ng pulis yung aso at hinagkan at kinamusta ang kalagayan nito. Hanggang sa muling tumakbo yung aso papasok ng gate ng bahay. Sabay tigil at tumitig sa mga pulis na parang nagsasabing samahan siya muli ng mga ito. Alam na sa puntong yon ng pulis na mayroong kakaibang nakita yung aso. Kung kaya't dahil doon ay agad na nag-command yung pulis na pasukin na yung bahay para i-check kung ano ba talaga ang kababalaghang nangyayari doon sa loob ng abandonadong bahay na iyon.
Maingat at marahan namang pinasok ng mga pulis yung bahay. Doon nga sa pagpasok ng mga pulis sa bahay ay may narinig ang mga itong nagtatawanan at nagkakasiyahan sa loob doon sa may underground na parte ng bahay. Kung kaya't doble ingat pa ang mga ito sa kanilang pag-uusisa dahil iba na ang kutob ng mga ito sa nangyayari sa loob ng bahay. Agad niyang pinasok ng mga pulis yung underground ng bahay at doon ay nasorpresa sila sa kanilang nadiskubre. Nang kanilang nasumpungan doon ang matagal na nilang tinutugis na mga kawatan na doon lang pala nagtatago sa abandonadong bahay ni Mang Rogelio. At doon din sa lugar kung saan nila nadakip yung mga kawatan ay doon din nila na-recover yung mga alahas at kung ano-ano pang ninakaw ng mga ito. At kung ano-ano pang ninakaw ng mga ito. Hindi na nakapaglaban ang mga kawatan sa sandaling yon dahil sila man din ay nasorpresa sa biglaang pagdating ng mga pulis at di nila inaasahan na may magtatangkang papasok ng bahay na tinagurian na isa ng haunted house. Agad na dinakip ng mga pulis yung mga kawatan na iyon at dinala ang mga ito sa presinto kasama ang mga ninakaw ng mga ito. Doon nga napag-alaman nitong pulis na gawa-gawa lang pala ng mga kawatan na iyon yung kwento patungkol sa abandonadong bahay ni Mang Rogelio para matakot yung mga taong lumapit o pumunta sa bahay na yon at para wala na ni isang magdududa na doon ang kanilang kuta o hideout. Sa pangyayari ngang yon ay naresolba ang isang kasong matagal nang hindi nabibigyan ng kalutasan. Salamat sa bayaning aso ni Mang Rogelio na kung hindi dahil sa kanya ay hindi mahuhuli ang mga kawatan na iyon. At dahil din nga sa nagawa ng asong yon, kung kaya't ginawa na itong ampunin ng pulis at inalagaan at sa kasalukuyan ay kasama na siya ng pulis sa kanyang trabaho bilang isang police dog. At sa pag-aalaga nga nitong lalaking pulis ay naging maganda ang buhay nitong aso at marami pa itong naitulong sa mga pulis sa paglulutas ng mga kaso. Mga ka-explorers, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking munting kwento. Hanggang sa muli.